Kailangan tutukan ng Department of Education ang reading comprehension o yung pag-intindi sa binabasa ng mga estudyante. Ito sinabi ni Pasig City Representative Roman Romulo, Chairman ng House Committee on Basic Education and Culture. Nauna rito, naglabas ng pag-aaral ang Philippine Statistics Authority, P S A, kaugnay na malaking bilang ng mga Pilipino na functional illiterate o uh, functionally illiterate o marunong magbasa, magsulat at mag-compute pero nahihirapan sa comprehension o yung pag-intindi. Nangangamba pa si Romulo na posibleng mas malaki pa ang bilang ng mga Pilipino na functional illiterate.
Kailangan talaga tutukan na lang yung reading, reading, reading comprehension at math grade level.
Mm-mm.
Kasi sa totoo, nakakabahala po yung uh, datos na nilabas ng P S A. Kailangan pa rin po talagang himayin at siguraduhin na very accurate po siya. Kasi sa totoo, nag-adjustment lang sila sa mga standards nila kaya lumabas uh, itong napakarami na functional illiterate. Pero sa totoo, baka mas marami pa na hindi rin talaga nakaka-capture dahil hindi naman ganun ka-accurate yung unang pagkuha nila ng mga survey nila.
Ah. Sa kasalukuyang school year, binawasan na po ang mga subject sa grade one hanggang grade three para mas matutukan ang functional literacy ng mga mag-aaral.
Sinasabi ng ibang magulang o yung mga nakakapuna, bakit yung mga estudyante parang ang bigat-bigat ng mga dinadala na sa backpack nila?
Mm.
Kasi dati, napakaraming subjects.
Mm.
Pagdating mo ng grade three, aabot ka ng nine subjects.
Mm.
Ngayon po, itong current year, ngayon lang po mangyayari ito, na binabawasan na po yung uh, number of subjects, hindi lamang competencies. Ngayon po, uh, lima na lang para sa grades one and two at anim sa grade three.
Tinig po ni Pasig City Representative Roman Romulo, Chairman, House Committee on Basic Education and Culture.